Topic natin ngayong araw na ito ay tungkol sa potassium. Nakamamatay po ang mababang potassium. Kung nararamdaman nyo itong mga sasabihin ko, tignan nyo po at kailangan i-check. Baka mababang ating potassium. Marami po hindi nakakaalam, mababa na pala ang kanilang potassium. Kapag mababang potassium, ito po ang nararamdaman nyo. Mapagurin, tapos masakit yung inyong mga kalamnan. Parang lagi kayong nagkakaroon ng pamimitig ng mga laman. Tapos kumakabog yung dibdib nyo, alam nyo hindi regular, very irregular yung pagtibok o heartbeat ng inyong puso. Yung iba mataas yung blood pressure or yung iba naman bumababa ang blood pressure. Parang laging may hangin sa tiyan, pero constipated, laging nagtitibi. Yung mga kamay at paa namamanhid. Yung iba, minsan, magtataka sila, wala silang lakas, parang hindi na sila makatayo. May paralysis, nagsisimula sa paa, papaakyat, hanggang hindi na sila makahinga. So, nagkakaroon din ng difficulty of breathing, kasama na yung respiratory paralysis nung kanilang mga muscles sa paghinga. Tapos, minsan, lagi silang malungkot. So, nararamdaman nyo ba to? Bakit lagi kayong pinupulikat? Bakit ang sakit-sakit ng paa nyo? So, pag ganito ho, magpapa-blood test tayo. Pupunta ho tayo dun sa doktor. Ang doktor na pupuntahan, nephrologist, pwede sila yung nag-check ng mga electrolytes or internal medicine doctor or ang inyong family medicine doctor. Para saan ba kasi itong potassium? Para maintindihan natin, ang potassium ay isang electrolyte. Electrolyte, mineral siya para sa cellula, sa cells natin, sa mga muscle, tsaka sa nerves at sa ugat. Kaya nga nagtataka ba kayo, pinupulikat kayo kasi nga pumupunta yung potassium dun sa muscle. Kailangan yon para sa pag-pump, pagtibok, pag-contract ng ating muscle. Tapos yung fluid balance ng ating katawan kasi electrolyte nga siya. So pamumulikat, mapapansin nyo. So sa blood pressure, may epekto din siya. Tapos parang may fatigue kayo or tired na tired kayo, pagod na pagod. Kapag may potassium, tamang level ng potassium, ano ba yung benepisyong makukuha nyo dito? Kailangan siya para sa ating brain, sa ating utak, lalo na sa cellula ng utak, dun sa nerves, kasi dun pumupunta yung potassium natin. Tapos nakita nila bumababa yung pagkakaroon ng risk ng stroke kapag tama yung level ng potassium.
Sa pagtibok ng ating puso. So, kailangan sa ating puso, heart health, ay tamang level din ng potassium. Tapos, kapag normal yung potassium tsaka yung sodium, yung balance doon ng ating mga fluids, so may epekto, may magandang epekto to sa blood pressure natin. Pero higit sa lahat, yung mga masasakit na muscles, kailangan yon. Baka naman nagkukulang kayo ng potassium. Ilan ba ang dapat potassium na nakakain natin? Kasi ang problema, yung iba kaya bumababa yung potassium ay hindi sapat yung nakukuhang potassium mula sa pagkain. Maaaring hindi kumakain. Kapag lalaki, kailangan mo ng 3,400 milligrams of potassium a day mula sa pagkain. Kapag babae ka naman, 2,600 milligrams of potassium a day mula sa pagkain ang nakakain natin. So pag hindi kumakain ng isang tao, apektado ang potassium. Pag nagpa-blood test, ang kailangan hong level ng potassium 3.5 hanggang 5.2 milliequivalents per liter ng potassium. Para malaman kung bumababa, halimbawa lagi kayo namumulikat, itetest ng doktor o isama mo na potassium, calcium, magnesium at mga iba pang electrolytes sa inyong blood test. So malalaman lamang sa blood test. Tsaka yung mga umiinom ng potassium tablets, minomonitor din kasi ayaw natin na sobrang potassium or sobrang kulang ng potassium kasi kapag kulang yung potassium, meron ngang epekto sa ating mga kalamnan. Minsan, naghihingi na rin ng ECG yung inyong doktor kasi kung may kabog o irregular yung inyong heartbeat. Bakit ba bumababa ang potassium? Nakita ko kadalasang dahilan, katulad ko, kulang pala yung kinakain ko. Yun yung nangyari. Maaring wala kayong, lalo na yung mga senior citizen natin, baka walang ganang kumain. O kaya naman, kumakain nga, hindi naman sapat yung nutrisyon. Baka maraming kanin, tapos puro mga tuyo lamang ang kinakain, hindi balanced diet. So mamaya ituturo ko saan tayo kukuha ng maraming potassium. Tapos yung mga senior natin, makakalimutin na, tsaka hindi sila nagugutom. So yung mga may demensya o kaya talagang sa kahirapan ng buhay, konti lang yung nakakain, kaya bumababa yung kanilang potassium. Pero yung iba, halimbawa, merong mga iniinom na gamot katulad ng mga pangpaihi o gamot sa asthma, sa hika. Merong mga gamot na nakakapagpababa din ng inyong potassium. Kaya itanong at pumunta sa inyong doktor.
Ngayon, meron hong mga tableta para dyan kung talagang hindi nakakakain ng pasyente or pang-support or pang-supplement doon sa inyong tableta. So, may pagkain, may tableta. Ang usually yung potassium, 750 milligram per tablet, nabibili yon sa ating mga botika. Iba't ibang brands. Ang pakiusap ko lang, pag iinom kayo nun, siguraduhin nyo, busog kayo. One time, nakainom ako ng one tablet ng potassium. Nakalimutan ko, hindi pa pala ako kumain. Ako, napakasakit sa tiyan. So, ingat po tayo sa sakit ng tiyan kapag hindi kumain. Tapos, minsan parang gusto mo nang masuka kasi parang may na-ulcer ka. Ganun ho yung pakiramdam.
Ano yung mga brands?
Oo. Marami pong brands out there katulad ng Kalium. Yun po yung pinaka sikat sa lahat. Meron din ho mga K-Lite. Meron din ho generic lang talaga na potassium. Rhea brand, yung mga ganon, iba't iba. Pagdating naman sa pagkain, so nasabi ko na ho yung side effect. So pwede nyo rin ho itong makuha sa mga natural na pagkain. So ginawa ko po mula sa prutas, mula sa gulay, at mula sa ulam. Pagdating sa prutas, ang marami talagang potassium ay itong ating melon. Marami yung potassium dyan, yung ating oranges, yung mga kahel, yung ating mga santones, dalanghita, saging, pwedeng saging na saba, lakatan, latundan, lahat po ng klaseng saging, pati yung ating mangga. So ang prutas, gaya ng mga grapes at saka raisins, maraming potassium. Pagdating naman sa gulay, number 1, ang ating pechay. Isang cup ng lutong pechay, 630 milligrams na agad ng potassium na kailangan nyo. Ganon din yung broccoli, mga berdeng dahon ng gulay. Sama nyo na ho yung patatas tsaka kamote. Yung sinasahog natin na kamatis, tomato sauce, tomato paste, mayaman din ho yan sa potassium. Tapos yung ating avocado. Kaya lang, yun na nga, kapag meron ho kayong sakit na sa kidneys, hindi ho pwede sa inyo to. So ito ho, sa mga normal na tao lang tong sinasabi ko. Yung wala pa hong sakit sa kidneys, yung kailangan nilang magpataas ng potassium. Ano pa yung ibang mayaman sa potassium? Sabaw ng buko, tsaka yung laman ng buko. Ganon din yung ating iniinom na milk. Kaya nga dun sa healthy plate natin, hindi ba kasama isang baso ng milk? Kasi kompleto siya, complete food, kasama dun yung potassium. Yung kakao, tsokolate, o yung mga mahilig dyan, isipin nyo maraming potassium yon. Mani, marami tayong inaaning mani locally, mayaman ho sa potassium yon. Lalo na pag ginawa nyong peanut butter. So yan ho yung mga pwede nyong kainin. Sa mga ulam naman, pwede ang mushroom, tapos mga isda o lamang dagat, mayaman din sa potassium. Alam ko ho, mahal ang ulam ngayon, pero maganda, iba't iba. May lamang dagat, pero meron din ho galing sa manok, sa baka, sa baboy, tapos dun sa ating mga alimasag, canned tuna, marami din hong potassium, pati yung mga pang-almusal natin, katulad ng mga ham, ng mga turkey, kahit ho yung mga delata natin, marami din hong potassium. Ang gusto ko lang sabihin, healthy plate, yung talagang tama yung ating kinakain. Siyempre, kung mas may pera, piliin ho natin yung mga pagkain ito kapag bumababa ang ating potassium. Maraming salamat po sa pakikinig. Ingat po pag bumaba ang inyong potassium.